Marami pa rin ang hindi makapaniwala na tuluyan ng nagsara ang T V network na C N N Philippines makalipas ang halos siyam na taong pagseserbisyo sa publiko. Kung maraming netizens ang nalungkot sa nangyari, lalo namang masakit ito para sa mga empleyado ng broadcasting station, at ang ilang social media posts ng mga naging bahagi ng nasabing kumpanya at ramdam na ramdam ang kanilang tila pagluluksa. Kabilang na riyan ang news anchor na si Rico Hizon ng award-winning newscasts na The Final Word at The Exchange. Sa Instagram, ibilandra niya ang ilang pictures kasama ang kanyang production team at kapwa news anchors. Tuluyan na siyang namaalam sa kumpanya at lubos na pinasalamatan ang lahat ng sumusuporta sa kanilang shows. "Working with you has been a privilege, and I am truly grateful for the support, camaraderie, and countless memories we've created on these programs," caption niya. Dagdag pa niya, "The collaborative spirit has been a driving force in making every show of the award-winning The Final Word and The Exchange a fulfilling experience, and I carry with me the invaluable lessons and friendships that we have forged through the years." Mister Kasagpa here, e subscribe muna yan for more news updates.